So yan guys, si Cana TV ay ngayon ay pansamantalang naglalakad at pupunta kami sa tabing dagat at tayo makalanghap ng sariwang hangin yan. Kasama ko yung ating mga tropang kapintoy. Ayan. Tabing dagat muna tayo. At tayo'y kasama rin ng exercise sa katawan, makapaglakad-lakad. So medyo malayo-layo pa rin ang ating lalakadin. Siguro nasa mga 20 minutes nasa tabing dagat na tayo. So yung aming palang ginagawa ay malapit sa dagat. So ngayon lang kami nakaisip na pumunta at nagkayakagan. At nasa awa ng Diyos, <laughs> natuloy din naman. Ayan. Abangan nyo po ang pagdating natin sa tabing dagat. So narito na po tayo sa bayba at malapit sa dagat. Natatanaw na natin ang dagat. Ayan, oh. Lapit na tayo. Sarap pag lakad-lakad pag ganitong umaga. Lakad-lakad sa umaga. Yun. Aming alagang pabo. Ayan, dito tayo narito na tayo sa tabing dagat. Ayan. At yung mga kasama natin, ang babagal lumakad, oh. Ayun, may mga bangka sila rito, oh. Ayun, ang bangka, oh. Ayan. Medyo mababaw pala eh. Sabi ng taga rito malalim daw. Ay, may mga nanguhuli nga ng isda, oh. Yun. Oh. Ayan, baybayin ng dagat sa La Union. Narito na kami. Paligid nyo, ang ganda, oh. So wala masyadong nagpupuntang turista rito dahil unang-una, Yung likod ay ang napor ng kuryente dito sa La Union, yung 5090 Energy Corporation. So yan oh. Kaya wala nagpupunta rito mga turista. Ayan. Uy! Walang daan. <laughs> Walang daan, hanggang dito lang. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang ganda oh. Baybaying dagat ng La Union. So yan, napakaganda niya. So yun, meron doon mga bulubundukin din oh. Ayun. Ayan, ganda oh. At yung natatanaw niyo bundok na yun, taas yung matulis na yun, yun yung Baguio. Baguio, yan, Baguio yan. May mga tusok-tusok, yan ang Baguio. Sa isang linggo, dyan tayo pupunta. Abangan nyo na lang sa Baguio. Ganda oh. Yan. Picture-picture sila oh. Wow! <laughs> Ganda ng ganda nga rito. Kaso wala silang mga bayan ano.
Wala, wala mga ano dyan.
Ano, mga bangka lang na malalaki nakikita. At maraming bangka dito. Ayun, ayun oh. Mga lumalaot. So mamaya, okay sana mamaya rito kung ano.
Kung naka-stepin, no? Kaya hindi yata pwede pumasok dito naka-stepin.
Oo. Hindi, magyayapa ka. Pagdating dito.
Yun.
Picture picture daw siya oh.
Babaw lang yun.
Oh. Yan. Kitang-kita, ebidensya. Nagdadagat. So yan, balik na tayo doon sa ating trabaho at ano na? Ano oras na?
Hinahanap na tayo. Alas 6 na.
Hinahanap na tayo doon, mag-aalas 6 na.
Hinahanap na ang mga professional.
Yung mga professional.
Hindi sila makagalaw ng walang professional eh.
Uwi na tayo. Ang ganda rito. Daming ano, bakawan.
Dito pala lahat. Maganda pala dito sa hapon.
O sa hapon.
Ano, paglubog ng araw, ano?
Bago umuwi.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Papaunahin na natin sila umuwi. Pwede. Basta nakakamalim din.
Ang ganda-ganda ng ano. Sarap ng sariwang hangin.
Alas 6 na.
Mag-aalas 6 na. Dahil pang pabo. Alaga siguro to ni Sir, no? Si Sir yung pinakamataas dito, no?
Baka, hindi, mga naging top points yan.
Ayan, no? Ayun, pabo.
Sabi niyan, ay, laki, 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 laki.
Oh, bago sabi ko ay, puta kami itlog dyan. Yung kailangan pareho sabi ni Kaya, puta ka na agad. Hindi talaga po titigilan eh. Padaan pa din ng jeep. Puta ko nga rin. Puta yung pauta ko sa katakbo.
Ay.
Hindi pa na natigil.
Tatanong ka dyan dapat.
Daming alaga, oh. May itik, may manok, may pabo, may mga panabong. Boss, salamat! Ay, pasok na eh. Mag-alas 6 na. <laughs> Bago lang bumalik ulit mamaya. Sa mga mahapon, pagdilim-dilim, alas 6. Ibon, no? Yan, laki ng ibon, no? At yun ang aming ginagawa. Ayun. Yan ang aming ginagawa.
Ano ba sa Alex?
At ito naman yung lagoon dito.
Laguna.
At marami ritong isda. Paminsan na iniigat ito ng mga gwardiya, so maraming nakukuha. Dati daw may namimingwit dito. Yan dyan, sa Laguna yan.
Wala.
Ngayon ay pinagbawal. Mga gwardiya na lang ang nanguhuli dito ng mga isda. Ang lalaki ng tilapia dyan sa lagoon.
Hindi nga pagmamahal mo sa amin. Papasalamat po kami, Panginoon, at muli dinako kami sa lugar na ito upang sa biyaya mo ay makapagtrabaho kami sapat upang matustusan namin ang pangangailangan ng aming pamilya.
Ama, lumalapit din kami sa iyo. Kung may nakikita kang bahid kasalanan sa amin, patawarin mo po kami. Ayon po sa iyong mga salita, Ama, ay kung paano kami magpatawad sa aming kapwa, ganun niyo rin kami patatawarin. Kung ano ang ginamit namin panukat, ay hindi nang gagamitin mong panukat sa amin. Kaya kami, Ama, ay nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat ng aming mga kasalanan sa iyo. Patawarin niyo nawa kami sa pangalan ng aming Panginoon sa Kristo Jesus. Kaya hindi naman, patuloy na humingi kami ng magandang panahon, lalo't meron naman nagbabantang bagyo. Umaasa kami na hindi naman uulan sa maghapong ito. Makatapos kami, Panginoon, na may maaliwalas sa panahon. Ingatan niyo rin kami, Panginoon. Lagi namin i-observe ang safety sa aming paggawa. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagdinig sa aming mga panalangin. Sa pangalan po ng aming Panginoon, Jesu Cristo Jesus. Amen.
So ito na nga mga kapinta, at si Cana TV Vlog ay muling pineflex sa inyo yung mga natapos nating trabaho. So kaunti na lang yung ating balance rito. At kulang na lang sa 1/4 yung ating nagiging balance. So ito, mga tapos na yung ating paikot. So meron tayo natitira dito yung canopy. So binabalikan natin at itong kabila. So kaunti-kaunti na lang at matatapos na rito yung ating ginagawa dito sa exterior wall. Ayan. So yan, ang daming bisita ng aking canopy, oh. Puro ibon. Ayun oh. Puro ibon. So ngayon ay maglalapat kami ng pintura. Titan ang kulay dito sa exterior. So ito at kasama si Batutoy, yan ang pinalagay ko rito sa exterior, ay sa canopy. So dito, so ayan, at magkakaroon lang ng konting pagliliha, and then mamaya baka ma-final na natin to. So ito na lang ating balance, kakaunti na lang oh. Yan. At dito sa likod, kaunti na lang. Siguro mga 5 days or 4 days eh, matatapos din natin tong ating ang ginagawa.
So ayan, ito na lang ang ating balance, ito katuwidang ito. So madali lang ito kasi unang-una, hilamos lang gagawin natin dito. And then itong ating spandrel sa taas ay ayan, medyo hindi natin makita kasi madilim-dilim pa ng kaunti. Ayan, atin lang yan tuturkuhin and then papalo pa natin ng Laguna White ang kulay niyan. Same color nitong sa wall. Dito, ayan. Ganito magiging kulay niyan. Tsaka dun sa spandrel na yan. So ayan, hanggang dito na lang po ang ating video. At thank you for watching. Si Cana TV Vlog. Ayan.